Panginoon, sa pagsikat ng araw na ito, buong puso akong nagpapasalamat sa iyo. Salamat sa bagong pag-asa na dulot ng umagang ito. Sa bawat tibok ng puso ko na patunay ng iyong katapatan at kabutihan. Salamat sa hangin na aking nilalanghap, sa liwanag ng araw na nagbibigay init, at sa buhay na patuloy mong ipinagkakaloob. Alam ko, Panginoon, na hindi ko kontrolado ang lahat ng mangyayari sa araw na ito. Kaya't sa simula pa lang ay isinusuko ko na ang lahat sa iyong mga kamay. Itinataas ko sa iyo ang aking mga plano, pangarap, at maging ang aking mga takot at pagdududa. Ikaw lamang ang nakakakita ng kabuuan ng aking bukas. Kaya't nawa ang kalooban mo ang siyang mangyari, hindi ang akin. Panginoon, bigyan mo ako ng pusong laging nagpapakumbaba, mata na nakakakita ng iyong kabutihan kahit sa gitna ng problema, at tenga na handang makinig sa iyong tinig kaysa sa ingay ng mundo. Turuan mo akong tanggapin ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin at palakasin mo ang loob ko na itama ang mga bagay na dapat kong ayusin. Banal na Espiritu, samahan mo ako sa bawat hakbang ng araw na ito. Bigyan mo ako ng karunungan sa bawat desisyon at pang-unawa sa mga taong aking makakasalamuha. Tulungan mo akong mamuhay ng may kabanalan at katotohanan upang sa bawat kilos ko, makita ka ng iba at madama ang iyong pag-ibig. Panginoong Jesus, Ikaw ang hari ng aking puso. Huwag mong hayaang may ibang bagay na umagaw sa trono na ikaw lamang ang nararapat.
Paalalahanan mo ako na higit ka sa lahat ng yaman, tagumpay o kasiyahan sa mundong ito. Kapag ako'y nanghihina, buhatin mo ako. Kapag ako'y nagdududa, patibayin mo ang aking pananampalataya. At kapag ako'y nagkakamali, akayin mo akong pabalik sa iyong landas. Sa araw na ito, Panginoon, nais kong maging ilaw at asin sa paligid ko. Tulungan mo akong maging mabuting anak, kaibigan, kapatid, at katrabaho. Bigyan mo ako ng pusong marunong magpatawad, bibig na marunong magpahayag ng kabutihan, at isip na laging nakatuon sa mga bagay na makalangit at may halaga sa walang hanggan. Panginoon, protektahan mo ang aking pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng tao na inilagay mo sa buhay ko. Ilayo mo kami sa kapahamakan, tukso, at kasamaan. Ihanda mo ang aming mga puso para sa mga hamon at biyayang darating. At nawa sa lahat ng mangyari, lagi naming piliing ang sumunod at magtiwala sa iyo. Maraming salamat, Panginoon, sa pag-ibig mong walang hanggan, sa biyaya mong sapat para sa bawat araw, at sa pangakong kailanman ay hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Lahat ng ito'y itinataas ko sa iyo na may pusong magpapakumbaba at may pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at hari ng aming buhay. Amen.